Ayan, si Kate. Ayan. Yan, maglilipat na si Kate. Mamimiss ko ng batang iyan, si Iyakin. Oo. Yan guys, so alis na lang. Ay, baka naman mauntog.
Makakaano si Daddy sa'yo eh. Iyak ng iyak eh. Padala lang kita dun sa mga ano eh. Mga basura.
Lai, padala ka daw sa basurahan. Kay naman na amang ito. Ah, Ginoo ko. Magkaano lang kayo, magkasama sa uupahan? Ah, iba? So, wala na.
Hindi gagamitin mo ba yung portable box mo?
Ano yun?
Yung sa TV?
Ay, oo.
Ayan dun ba?
Yung nandun sa taas? Gayon.
Hindi yun, hindi yung stand.
Ano yun?
Yung Mugana baga na TV.
Ha?
May hindi yung pinag ano ng TV. Yung pinag Ito. Kasi nawala yung cable ng senyor eh.